Hello everyone! Uh, magandang araw sa inyong lahat. Uh, ang topic for today ay uh, tungkol sa mga pagkahalaga sa isang bagay na binibigay sa atin yung mga minamahal natin sa buhay. Kumbaga yung may regalo sa atin. Yung isang bagay na regalo na kahit gaano ka mura ang uh, bayad o gaano kamahal ang isang bayad ng isang regalo, dapat mo siyang uh, itago at uh, uh, huwag mo ipahiram sa iba. Huwag mo ibigay sa iba kung sino man yung uh, may gusto at hiramin, bawal pala yon. So hindi ko alam yun noon. So ngayon lang ko nalaman na yun pala ay pinakamahalaga sa isang regalo. Tulad ng mga singsing, ganun, mga kwentas, ayan, na pagmamayari mo. Huwag mo palang ipahiram sa iba kasi once na pinahiram mo sa iba, para bang pinamigay mo yung regalo sa ibang tao. Yung pinayong nagbibigay sa'yo ng pagmamahal, para bang binaliwala mo. Ganun daw yung ano, yung mga ibang kwento ng mga uh, sinaunang panahon, yung mga lola natin, mga nanay natin. Ganun pala. Katulad ng isang wedding ring. Kung ipahiram mo daw ang wedding ring mo sa iba, ba- bawal pala yun. Kasi hindi ko alam yun noon eh. Kung kasi may isang uh, kamag-anak na uh, kailangan nilang uh, ikasal at uh, hindi pa sila makabili ng wedding ring that time, pina- pinahiram ko. So, malas pala yun ang kasabihan na kapag pinahiram mo yung isang bagay o isang uh, regalo sa'yo ng isang pinakamama, pinakamamahal mo sa buhay ay yun pala ay masisira pala ang isang relasyon. Yun pala yun. Pero hindi ko talaga alam. Pero ngayon ko lang naalaman nung nagbasa-basa ako, nagre-research ako, ay yun pala. Kaya isang bagay na pinakamahalaga ay ingatan natin, aalagaan natin para sa ganun ay las, mas lalong tatagal. Katulad ng isang relasyon. Ang isang relasyon na uh, nagbibigay sa atin ng tibay ng pagsasama o tibay ng pagkakaibigan, tibay ng uh, isang uh, kamag-anak o relasyon ng isang kamag-anak, isang pamilya. Dapat ingatan. Dapat, dapat uh, kung ano man yung binigay na nilang malaking uh, uh, tiwala o malaking uh, pagmamahal, yun ay papalitan mo din ng mas malaking pagmamahal. Ganun pala ang isang uh, bagay na kailangan nating pinakaingat-ingatan. Katulad ng ito, Uh, ito ay mura lang to guys, pero ang, uh, ang ano lang, ang uh, pinakamahalaga ay galing sa puso. Regalo ito ng pinakamamahal ko. Ito ay nagkakahalaga lang siya ng twenty K. Pero meron siyang diamond. Ayan. Ito. Ang ganda. Ang sarap palang makapag, uh, makatanggap ng isang bagay na hindi mo inaasahan na bibigyan ka ng isang regalo. Katulad ng, uh, syempre, hindi mo akalain na bigyan ka ng regalo. Then, time na hindi mo ina-expect ay ibibigay niya pala sa'yo yon. So, yun ang uh, isang bagay na uh, hindi ko talaga inaasahan na magbibigay ng isang pinakamamahal ko ng regalo ngayong bagong taon. Ito siya. Sinu-, sinusuot ko siya. Tamang-tama siya sa daliri ko yan. So, ang isang diamond, kahit hindi, kung kahit hindi naman diamond o kahit pinakasimple, silver o bronze o anuman, mahalaga na yun isang regalo. Kasi ang isang kamay na nagpapatibay ng isang relasyon, isang pagmamahal. Ayan guys. So, yan lang ang natutunan ko. Kasi nagtanong-tanong ako sa mga na, nakakaalam sa atin, mas matanda kaysa atin, kung ano ba itong ganitong relasyon, ano bang kailangan ingatan, ganyan. So, alam nyo guys, sa pagkalaki ko, nung lumalaki ako, maraming regalo sa akin ng lola ko, maraming regalo sa akin ng nanay ko. So, hanggang ngayon, buhay pa yung mga regalo na yon, iningatan ko talaga. So, ganun kahalaga ang isang bagay na kailangan nating itago o alagaan. Katulad sa ating sarili, syempre ang katawan natin ay ingat-ingatan natin para hindi tayo magkasakit. So, yun lang ang maibibigay ko sa inyong payo na dapat natin alagahan kung kahit gaano kaliit, kahit gaano kalaki ang isang bagay na ibibigay sa atin ay kailangan nating uh, bigyan ng halaga o pansin para ito ay magbibigay sa atin ng, ng aral o isang, uh, kung, kung sila ay mawawala, yung mga nanay natin, uh, hanggang buhay tayo naaalala natin, dala-dala natin yung mga ibibigay nila sa atin, lalo sa atin na binigyan tayo ng uh, napagpata, napagtapos tayo ng pag-aaral. Ayan, kung wala ang mga magulang natin, wala ang, wala tayong hanap buhay, wala tayong kaalaman dito sa mundo. Kaya laking pasasalamat natin sa mga minamahal natin sa buhay, kahit papaano nagsasakripisyo sila para mabigyan tayo ng kasiyahan, mabigyan tayo ng kaunting um, uh, para mapasaya tayo. Nagsasakripisyo talaga sila na gagawin nila lahat para mabigyan tayo ng isang bagay na hindi natin makakalimutan sa buong buhay natin.
The excitement and the devotion. Kim had to wave to them and tell them to settle down.
So, yun lang guys, ang i-share ko sa inyo. Sana uh, nagbigay itong aral para sa ating lahat, lalo sa yung mga anak na mga may mga anak na pasaway, na kung wala ang nanay na magsakripisyo para makapag-aral sila, wala din silang ikakabuhay ngayon.
That rock star asked the audience to be quiet and let the show begin. And much like a real rock star, Kim was sure to play his greatest hits. He showed the diktat they all come together.
So, yun lang guys. Salamat sa lahat at uh, have a nice day.
Accelerate war preparations. Yes, like every year, Kim made sure to call for more military readiness.
Uh, God bless us all and Happy New Year to all.
And the crowd went wild.
Sana itong uh, twenty twenty-four na nagsimula tayo na bagong araw, bagong taon, ay magbibigay sa atin ng kasiyahan, uh, kasaganahan ng buhay at lalong-lalo sa mga anak natin.
Another standing ovation. There was non-stop cheering in the bright red party hall and also over at North Korean state radio stations. Kim had given the word. North Korea would fight back. Against whom?
Mabibigyan natin ng kinabukasan at uh, sila yung gabay natin sa pagtanda natin para sa ikakabuti ng lahat at lalo sa mga uh, may mga katulad ko yan na mga uh, nagbibigay ng inspirasyon sa buhay.
The U S apparently. And by extension, American allies in the Far East. Kim's war preparation order was issued to three entities: the North Korean military, the country's military-industrial complex, and of course, the nuclear weapons sector. Pyongyang has condemned.
Alam niyo na kung yung ibig kong sabihin.
The sun is rising. Putting down your visor or watch your view.
So, yan guys.
That creation.
At salamat, pagpasalamat tayo sa Panginoon na tayo ay uh, buhay pa rin at nandito pa rin tayo nakatayo na uh, syempre uh, ginagabayan natin lahat yung mga mahal natin, yung mga mahal, mahal natin sa buhay, lalo yung mga anak natin.
The Middle East has been plagued by wars and instability for a long time, but the recent surge of violence between Israel and its neighbors has taken the situation to a new level of danger. Israel claims that it is acting in self-defense against the threats posed by these countries and their allies, who are hostile to its existence and security.
At salamat guys sa mga kaibigan na nagpe-pray sa atin araw-araw, na sila yung nagiging inspirasyon natin para lumaban tayo sa mga pagsubok o anumang karanasan natin sa buhay.
But Russia has condemned Israel's actions openly. Also, some of Israel's actions during this war put Russia in a tight position, and Russia is not happy about that. Russia has sent a strong message to Israel to stop its aggression and respect international law or face the consequences.
Sana ito magbibigay sa inyo ng aral sa lahat at salamat po. God bless us all.
How serious is Russia's message?